Dito ulit tayo, another day. Oh.
Baby, wake up now.
Check natin update.
Baby.
Yan, baba na muna tayo.
Diba? Binawasan ko na nga. Dami-dami niya na nakaraan.
Ah. Check natin. Watch your step.
Careful dyan, kuya. Dirty dyan.
Ayan o. Naku, mayroong sounds. Wow!
Hindi na makita.
Hindi ka na makikita dyan, Tito, ah.
Tapos na pala si Tito.
Oo nga eh. Yun na, oh.
Linis na, dito pa.
Naanohan na.
Pati mo yung taso mo.
Yun. Ha?
Ando na yung aircon mo sa taas.
Oo, hindi ko pa nakaakyat sa taas.
Bigyan ko pa kayo.
Ano yan, Tito? Next niyan, tiles na lang.
Bakit mo lang? Ha?
Tatiles na lang yan.
Oo, oh, tatiles na ni Tito. Tatiles.
Papalamanan na lang, no?
Ano ni Tito na siguro din? Bago lang.
Ito, isasarado yan.
Tatiles na ni Tito yan, tapos sa amin na rin yan.
Ito, nalinis mo na to, no?
Pwede mo na ito pormahan mamaya.
Konting ano pa, tik-tik. May mga makakapal pa, oh.
Yung mga sagyo. Yes! Kids! Na.
Malapit na, malapit na. That's gonna be your, ano, house.
Kunti-kunti lang talaga ito. Bawasan na lang ito dito. Dapat ano na.
Tingnan ko yung taas. Na-aircon na ni Jan Jan dun eh. In-aircon na ng ano ko eh, pinsan ko. Ito yung isang room na maliit. Maliit lang siya. Tapos ito yung medyo malapad. So yun yung aircon. Nalagyan na ng pinsan ko. Ayan, may aircon na tayo. Ito yung front. Pipinturahan na lang ulit ito eh. Tapos linis, pwede nang anuhan. Ang ano lang dito, may iliit yung space oh. Nakatakot sa bata. So yan. Sa baba muna tayo. Baba tayo, baba. Medyo matarik lang tong ano. Hindi pantay. Takot ako sa bata.
Sabi, okay na. Galing ni Tito ah. Bilis ah.
Makakalipat na tayo kagad.
Ha?
<laughs> Ayun o, palaman na oh. Parang cake lang. Ah.
Mga sipagin ko ha. Tago na.
Nagpis mo nito. Dati ba yung isip? Yung ito yung mga natin sa. Kung naman! Wala mo yung aircon mo doon. Bagsakan sa paa.
Oo.
Ha? Wala mo aircon mo doon.
Mm-mm.
Okay na, di ba? Gumagana yung aircon niya. Pwede saksak.
<laughs>
No, dito na ikaw mag-stay, ha? Hindi ka na yan, ha? Ayun.
May kasya. Mahirap ano yun pala yan. Dapat nakaano ka. Sa kamay.
Oh, tayo.
Mas pagkakabinet pa dyan.
Ay! Bartos mo.
Saan?
Yung ganyan, pataas.
Ay, tataasan mo pa pala to, no?
Oo, ganyan kataas siya.
Para mataas na rin naman.
Hindi, binatinasan niya na yan. Tumas na yan kalahati.
Ay, tumaas na.
Oo, hanggang dito yan. Taas niya!
Ay, oo, ganyan. Oo nga, ganyan ko yan eh. Okay na yung ganyan, ano?
Hmm.
Support muna. Kasi dinuktungan eh. Tinaasan pa. Let's go na.
Okay na ba? Hindi na ba?
Ay, teka, kukunin ko muna yung ano. Iiwan.
Ayaw. Ito dyan, nagbibigla na ano dyan.
Ay, si Jan Jan, oh. Hello. Asa si Johanna doon na?
Oo.
Mapupunta tayo dito ngayon. Update. Tanghali na kami. Alas 10 na. Uy, may si Jan Jan. Jan, maglalagay pala kami ng ano. Exhaust. Ayan na yung update to.
Anong Tito Luis? Kumuha rin ako dalawa Tito Luis pala. Ay, ito premium.
Pang-bar, oo. Ayan na, oh. Okay lang naman yung height eh.
Yan.
Oh, nabuhusan na pala, oh.
Hmm. Ayan ako yung ginawa nga niya, ano, di ba?
Tapos ito yung bar, ano natin, table.
Kasi Tito si Danilo.
Tapos ito natakpan na.
Ay, ay, ay.
Ayan. Musta to? Ayan pa ta.
Nagdadasal pa yata dito dyan eh.
Wow, may tiles na.
Ay, yes!
May tiles na tayo. Na yung kulay gray. Dito nag-ano pala kami, bumili ng exhaust para sa ano, sa washroom. Pwede kaya takpan na lang natin to.
Ano?
Parang harangan.
Ano yung tatakpan?
Sarado. Ito.
Yung bintana?
Nagbili. Oo.
Oo, oh, tatakpan talaga yan.
Tapos meron naman po kaming ano, exhaust na nabili si Mike.
Anong bili? 14 yata yung nabili ko eh. 14 dos.
Para pag sumoe, hindi maamoy. <laughs>
Exhaust fan?
Oo. O, yan yung ano natin, no? Tiles. So, yung shower.
Oh my goodness! Napudot!
Ha? <laughs>
Yung cement na yun eh.
O, nabuhos na.
Squala, squala. Unahin mo ang lahat.
Ito yung lababo.
Ay, hindi mo na kita CR yan pa?
Ito yung lutuan. Yan yung rep. Ayun tayo sa ganyan.
Bumili ako ng niple!
Alin? Ayun.
60 pesos!
Ah, okay ito.
Kagahapon, concrete nail.
Electrical tape pala.
O, lista mo lang to.
Sa electrical
Nakaka 110 na ako.
Isa, dalawa, tatlo. Taga ano, no? Convenient outlet na 20 amperes.
Ang init.
convenient outlet.
Oo, gagamitin sa kusina.
Okay.
Kasi yung, yan kasi yung mga nandito dito, 10 amperes lang yan.
Convenient outlet?
Oo. Oh, tawag mo daw.
Meron pa, yun oh!
20, kung wala 15. Convenient outlet na 15 amperes or 20.
Convenient outlet, 20 or 15.
Pag tinanong, bakit mataas? Sabi mo gagamitin sa kitchen.
Parang kailangan yata ng saksakan din dyan kasi meron tayong exhaust. Sa kusina naman.
May saksakan din.
Kusina yan.
May saksakan ba dyan?
May saksakan doon.
2.
Kaya yan?
Isa, dalawa, tatlo.
Hindi mo nilalagay mo exhaust doon. Kaya naman siguro.
Yung dito, bibili mo yung tatlo.
Tatluhan.
Tatloan. Doon, tagdalawa.
Ah, okay.
Kasi yung isa dito, papalitan natin ng switch.
Switch.
Okay, let's go down. Ano yung ano?
Ah, yung ano dito.
Alis muna kami to. Thank you.
Baba ko rin na kayo.
Yan ang update.
Ah, mamaya na lang yun. Meron ba mamaya ako magbaba?
See the update. Nandito ulit kami. Hi, Tito! Galing kaming clinic eh.
Okay.
Pinabaksin namin si ano?
Meron na kayong clinic?
Si,
Vaccine na si baby.
Ay, injection na na.
oo, 6 months. Oo.
Oo, oh, dumiretso kami doon.
Oh, wala ko.
Dapat pala pinalitan natin yung mother breaker mo.
Ayun oh.
Bakit?
Pero, yung 40, hindi mo naman kaya ubusin yan sa appliances mo.
47 ang equivalent na try namin.
1 ampere eh, equivalent ng 200 watts.
Ilang watts yung ano?
Eh, ilang watts lang yung mga TV.
Ay, oo. Hindi kaya yan.
So, okay lang yan.
Pero mas the best pa rin yung 60.
Ayun, sarado na rito.
60. Yung isang ganun, palitan yung isa.
Kumain na kayo?
Doon na lang.
Kumain ka nag-almusal kami. Pinatayan ako ng pan eh.
Pinatayan ko lang kuryente.
Pinatayan si Tito.
Binali ko na lang! Mike!
Ang alin?
Ito yung, ano, wala pang tile.
Kuya Mike! Kuya Mike! Paliwanag ko to sa'yo.
Binali ko na lang yung light.
Itong dati niya, kasi magkasama dati yung taas at saka baba.
Baba.
Itong dati niya, pinirmi ko na sa taas.
Okay.
Itong sinira nilang wire na ano, akat ko na dito, dito ko nilalagay sa dulo.
Ano yan? Ano yan nakalabas niya kanya?
Saan yan nakalabas? Saan yan?
Yan, dito yan sa sala.
Ah, dyan lang.
Init.
Okay.
Sa sala hanggang garahe na yun.
Okay. Sige, ikaw lang naman ang gagalaw niyan eh.
Tapos yung... Hindi, para alam mo.
Kaya nga, kahit pa alam ko, ikaw di ko na magagalaw niyan.
Ay, pag nagpatay ka ng breaker mo.
Ah, pag pinatay ko, malalaman ko yan.
Ah, lagyan mo ng
Yung isa sa kitchen.
Yung dalawa
Isa sa kitchen.
lagyan mo na lang.
Isa sa ano.
Manual.
sila kuya.
Ah.
Sabagay, may sulatan pala to.
May sulatan naman niya, di ba?
Lagyan mo ng ABC. Yung mga A, like, B.
Ah, taas.
Mataas.
Yung isang breaker pala, mas maganda 60 ampere.
Calix!
Oo.
Injection na si Calix.
Dapat pala tinignan ko doon kanina kung meron 60 amp.
Madali lang palit mo.
Ichish! Ay, sus!
Madali lang ang palitan, ano?
Oo, yung isang piraso.
Madali? Parang hindi.
Ah, 60 amp.
<laughs>
Teka, tignan ko. Tignan, magtanong ko rito kung meron sila 60 amp.
Oo, oh, MCB, bili ka na para mabilis.
Saan ka bibili?
Kunin mo ano?
Hatid mo muna kami dun.
Diyan lang, oh, dito lang. Oh.
Ganyan, kadulo, sigurado.
Ah, oo, 60 amp, ano?
Ah, let's go. Bye-bye.
Yan, MCB.
Let's go, let's go, let's go.
Ay, babalik ko dito, dala sa sakyan.
Let's go, let's go.
So, update lang. Bumili kami ng ano, semento pala kanina. Ayan. So, ayan na guys. So, mamaya darating ng mga appliances, lagay namin doon. So, ayan ang update guys. Ayan. So, nalagay na to. Eto. Tapos eto, yun na lang. Ayan. Magpa-flooring na lang. Flooring na lang si Tito dyan. Tapos eto. Tapos flooring na dyan, no. Okay. Ganyan na muna. Ganyan ang itsura niyan guys. Lagyan namin doon ng ano pala, pag ganyan. So, hatid ko muna yung mga bata.